Yo. Hi. Hello, good morning, mga ka-guardians. Punta kami ngayon sa Santa Isabel. Magbigay po kami ng tulong ang James Guardians dito sa nasunugan po sa Santa Isabel.
Mamangno pa sana. Bay Wana.
Ano, nanay?
Sira na mga kaibanan kong grupo kan James Guardians. Agko kanimo itataong tabang.
Good morning.
Adi si RMG Jen, RMG Luz, si
Nay, ano pangalan mo, Nay?
Wana.
May asawa ka pa po?
Opo.
Saan yung asawa
Sa bahay.
Ah, saan? Bakit di mo po sinama yung asawa mo?
Sinama mo.
Dapat sinama mo yung asawa mo.
Pasundo mo.
Tapos Bay Wana, ipaatod mo na sana adi.
Abo.
Ay, ipasundo mo na sana adi. Si kawa ko na niya, ta mag-akot ka din ito, ano.
O, iba na kamo kay amay niyo. Atong wala, atong igin, katong naka-star san. Sige na.
Ayaw mo ding naka-star, mga agin.
An po, ate, o, ana.
Darwa.
Atong naka-violet, tapos atong nakaputi. Upat na igin so naka-star ran, tapos isa sa
Yung mga saraday papalan.
Nawaltak.
Hello, good morning. Good morning, mga ka-guardians. So, nandito po ngayon ang James Guardians Crystal po sa Santa Isabel. Dito po sa grupo ni Founder Red. Ito po ay si Nanay ay Nanay Wana. Nay, ilang taon ka na, Nay?
Mag-80 na po.
80 ka na. So, Nay, bakit anong nangyari dito sa bahay niyo? Bakit nasunog?
Kasi nung ano, siguro mga ala 1 yata, naglalaro ang mga bata. Ngayon, yung lighter, nandun sa kanya, kinuha niya, binigay dito.
Saan binigay?
Ito.
Ah, ito. Ito. Ilang taon na po ading bata na di?
3.
Ah, 3 taon.
Tapos tumayo siya doon, ay nandun yung ano nung ate, ay nag-aano yata.
Nag-ano ng lighter?
Kinabritan niya. Nung dumating kami, wala na, nandito na yung apoy.
Eh, saan kayong time na yun, ay? Saan kayo nagpunta?
Ah, sa bahay ako noon.
So, sila lang po mga bata ang nandito?
Opo.
So,
Yung nyo sa akin pumunta doon, pero umalis doon at pumunta dito.
So pagkakita nyo po, ano na yung bahay ninyo?
Kalahati na yung apoy.
Ah, kalahati na yung apoy.
Kaya yung wire ko, wala. Sunog.
So wala naman tao dito na nagkukuha sa inyo na ano, tulungan kayo na anuhin yung apoy?
Wala.
Wala talaga.
Walang tubig yan, kaya hindi na talaga maawat yung apoy, talagang dire-diretso.
Ilang tao kayo nakatira dito na? Ilang pamilya kayo dito?
Yung apo ko.
Mga apo mo lang nakasama dito. So, Nay, ito po ay bigay po ito ng James Guardians Crystal para sa inyo. Itong mga damit at saka meron ditong banig, tsaka bigas, galing po ito kay CNP Lebron at si GS Teresa po. So ano po masasabi mo sa James Guardians Crystal?
Salamat po sa inyo. Sana po pagka mayroon pa rin kayong mas mahigit pa sa ibinigay nyo sa akin.
Eh, panawagan ka, Nay. Malay mo, meron pa magbigay sa'yo ng tulong. Panawagan ka po, Nay. Magsabi ka, Nay.
Ano kasi yung isa sa...
Sige, Nay. Ano, magsabi ka, Nay. O ano
Sana naman may tumulong pa sa akin dahil mayroon pa akong hindi pa tapos yung tinatayong bahay ng apo ko. Kaya ako humihingi pa rin ako kung mayroon pang awa sa akin.
Guys. Ayan po mga ka-guardians, si Nanay Wana, ito yung bahay nila. Nasunog. So nandito po yung James Guardians Crystal, kasama po si Pres John, tsaka si Founder Red, si RMG Los, tsaka si RMG Yel po. So yung mga kasama po namin wala po dito kasi may mga trabaho po. At saka si CNP Lebron po, nasa Bulacan po sila at saka kasama po si GS Sheena. Hinay.
Saka may, pero pa ako, ano yung kasi, pandingding, ganun.
Ah, pandingding. Oh, mga ka-guardians, baka po matulungan natin dito si nanay sa kanyang bahay kahit daw yung mga pangdingding lang kanyang hinihingi.
Kalayo. Nagruluwasan man sira.
Yung plywood.
Agko man sira isinalbar.
Bado. Adi bado.
Oh, Nay, pangbakal mo ding asin, Nay. Pasensya, Nay.
Sige na, picturean mo si nanay.
Ako man, ta, ako mga igin.
Pangbakal asin.
Thank you very much sa inyo.
Ay, ako bari, ako man palan bariya. Yan.
Si Pa Ubi.
Adi man. Kita rin. Kulang baga di. Ta durudakilo, durudakilo.
Bay na.
Abay na kamo, abay na kamo.
Abay na kayo.
Picture na muna.
So, nagpunta digdi nag-Christmas dito sato, sinda kairiba ng mga guardian.
Tay, ano po pangalan mo, Tay?
Silverio Vicente.
Ilang taon ka na po?
60 na po yan.
60?
Mas matanda ako sa kanya.
Ah, matanda ka po sa kanya. Tay, ay, kami po ay isang James Guardians Crystal. Ayan po ay pinabibigay po namin sa inyo para sa inyong pamilya na kayo ay nasunugan. Ano po masasabi ninyo?
Ako ang masasabi ko, ma'am, dyan. Pasalamat ko ngani. Ta agko ta tulong ka para kanamo.
Oo.
Aron bilikin dabasan. Ano baga, ma'am?
Opo.
Nandito rin kami kung gusto niyong tulong nyo, nandito rin kami hanggang kaya namin. Yung kaya lang.
Tay, magpanawagan ka po, Tay. Baka mayroon pang magbigay sa inyo ng tulong.
Si nanay mo na lang.
Iba man po sa kanya, iba man po sa imo, Tay.
Sabi mo, iti kang tabang.
Oo.
Kahit sino. Dali.
Ako pan, pinananawagan ko eh. Matulungan lang kami ng pang-ilaw sa bahay. Ta pati yung kuryente ko nasunog.
Yung wire ko.
Yung wire.
Tapos yung ano ko, yung fuse ko.
Ano, ang kuha niyo po, yung magkailaw kayo.
Oo, magkailaw lang.
Sana po ay merong magbigay sa inyo kahit solar lang.
Opo.
Ayan.
Ang mura.
So, wala po kaya dito, Tay, si ano, hindi namin nakasama si CNP Lebron at saka si CGA Sheena kasi nasa Maynila po sila. Ito po yung banig at saka bigas po. Ito, oh, ay pinapaabot po ito sa inyo na ibibigay po. Galing po ito sa kanyang dala. Ito, Tay. Nay, ito yung bigas.
Marami po papasalamat ko sa inyo lahat. Ta mayroon tulong, alam ko kung wala lang.
Sige, maraming salamat sa inyo.
Salamat ako kay Kagawad, dahil kung wala kay Kagawad, wala ako.
Tama baga?
Salamat kay Kagawad, salamat kaninyo.
Mga kaibanan.